Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ay isa sa mga linya ni Doctor Jose Rizal na tumatak simula pa noong eighteen seventy-nine at nananatiling pinanghahawakan ng karamihan hanggang sa kasalukuyan. At bilang pagsusulong at paghubog sa mga kabataan, ipinagdiriwang sa siyudad San Fernando ang Youth Week. Kaugnay nito, iba't ibang aktibidad ang isinasagawa simula noong Lunes, October fourteen hanggang Biyernes, October eighteen. Ito ay pinangungunahan ng Rotary Club of San Fernando, Pampanga, katuwang ang lokal na pamahalaan. Sa loob ng thirty-two years, isa sa mga programa para rito ay ang pagtatalaga ng City Youth Officials.
Actually, Rotary Youth Week started nineteen eighty-nine under the presidency of uh, our very own Conrado C G Garcia, together with his chairman, si uh, past President uh, Engineer Alan David. So sila yung parang innovator or sila tal- uh, sila yung nag uh, uh, conceptualize ng uh, Youth Week. No? And after nun, uh, they went to the uh, city office, municipal office, and collaborated with the office without
Ngayong taon naabot sa pitungpung grade ten students mula sa iba't ibang paaralan sa syudad ang itinalaga bilang City Youth Officials, Department Heads at Division Chiefs. Layo nito makapagbigay ng karanasan at kaalaman sa mga kabataan ukol sa iba't ibang government functions, kagaya ng executive at legislative.
eye-opener. Gusto namin ma- makita ng mga bata kung ano talaga ang role ng uh, ating government sa kanila bilang mga estudyante, bilang youth, at syempre sa ating community. Oo, y- yun talaga yung objective doon.
Masaya naman ang mga kabataan sa pagkakataong magkaroon ng immersion at aktual na karanasan sa iba't ibang government functions.
Sabi nga po nila, experience is the best teacher po. Kasi po, kahit sa school po, marami po kami natutunan, but the experience that we gain here po, sa bang, hindi lang po kasi kami tinuturuan, hindi lang po kami nagtitrain, pumupunta po kami sa mga iba't ibang lugar po at tinuturuan po kami how that works. At dahil po doon, parang nakikita na po namin a glimpse po of what our future could be po.
Kung ganito pa lang po kami kabata ay nahahasa na po at meron po kaming pakialam sa kung ano ang nangyayari po sa, um, sa ating so, sa, sa ating society po is um, for sure po may matututunan po kami dito na maaano po namin siya in the future po.
Dahil sa nasabing aktibidad, nagkakaroon daw ng inspirasyon ng mga kabataan upang tahakin ang mundo ng serbisyo publiko.
Dahil po dito, parang mas binigyan po ako ng passion to serve the community po kasi it just does not stop at school po. It could further lean on mo sa buong komunidad po natin.
Kaya malapit na po sa puso ko ang pagseserbisyo po sa tulad ko ng mga estudyante. So what more po if like mag-ano na po tayo into barangays or maybe in the very future nga po in the whole country po. Dahil kung saan ka po kailangan, kung saan po kailangan ng serbisyo mo, kumbaga, um, dun mo po siya pupuntahan.
Samantala, umaasa raw ang Rotary Club of San Fernando na balang araw, makakatuwang nila ang mga kabataan sa pagpapalakas ng serbisyong pangkomunidad.
Sana pagdating ng panahon, they can still look back uh, do sa mga naging uh, uh, activity natin ngayon at nagmagkaroon ng impact sa kanila. Baka someday, one of them, kung di man maging Rotarian yung mga yan, maging public servant yung mga yan, or maging professionals in some in their own uh, way. So, so maibalik nila sa community. Uh, maibalik nila sa community yung uh, experience at mai-share.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.